Madayaw Davao, among itanyag kaninyo ang programang saktong kapares sa inyong pamahaw.
Serbisyo ug balita, siguradong busog ka.
Matag buntag, Dabawenyo ang bida.
Kasalo sa inyong pamahaw, kasalo sa balita ug impormasyon. Madayaw Davao!
Madayaw Davao.
Madayaw Davao, Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Hey, yeah, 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 yeah. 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 Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw Davao. Balud sa kabag-uhan, miagay ay sa dakbayan. Padulong sa kauswagan, alang sa tanan. Magpadayon sa taob, magpadayon sa hunas. Sa balod sa panaghiusa, walay sulog nga makabanlas. Midagayday sa kahayag ang balod sa mga gasa. Dawaton ta Isabwag sa matag usa. Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw Davao. Kagutom, katalagman, kalisod, batukan. Amo mahon, edukasyon, kalinaw, kinaiyahan. Negosyo, turismo, Ekonomiya, agrikultura,
Trabaho, magmalahot tayo. Infrastruktura palambuon.
Sa kauswagan, walay Dabawenyo nga mabiyaan. Magkahiusa ta alang sa progresibong dakbayan. Madayaw, Madayaw, Madayaw Davao. Madayaw, Madayaw Davao.
Mabuhay ug madayaw, Dabawenyos, Hunyo twenty-seven tuig dos mil twenty-five, adlawng Biyernes. Usa ka mahingdanong adlaw alang kanatong tanan Dabawenyo, ilabi na karong adlaw ipahigayon ang inaugurasyon ni Mayor Sebastian Baste Duterte kinsa gihalal sa mga Dabawenyo nga mamahimong Vice Mayor sa Dakbayan sa Davao. Sa inyo makita karon, ania kita diri sa ikaduhang lokasyon sa programa sa inaugurasyon nga ang ato atubangan sa Davao City Hall, asa motindog si Vice Mayor-elect Sebastian Baste Duterte para muhatag sa iyang mensahe ngadto sa mga Dabawenyo. Og karon makita nato no nga nakabisi na kayo ang tanan og hitsas na ang mga kagamitan, mga lingkuranan dire og ang pwersa sa ato ang uh, mga opisyal, mga kapulisan gikan sa T F Davao ug mga force multiplier sa alang sa security forces andam na. Samtang diha usab sa S P sa Session Hall ipahigayon usab unyang taw-taw o diha mag-una alang sa oath-taking ceremony alang kay Vice Mayor-elect Sebastian Baste Duterte kinsa midaog og gihalal sa mga Dabawenyo. Og karon diha usab sa S P andam na gikan sa Security Forces, naa diha ang atong mga auxiliary gikan sa Davao City Police P O, gikan usab sa T F Davao. So hitsas na ang tanan unyang alauna alang sa isa ka importante nga adlaw kanatong mga Dabawenyo diin sa inaugurasyon ni Mayor Sebastian Baste Duterte. Alang sa mga dugang impormasyon ato sa ipasa diha. Good morning ug madayaw gikan sa ato ang Diwa ng Davao twenty twenty-five, Gabriel Tauto.
Thank you, Rial. Good morning, Dabawenyos. Makita ninyo sa akong likod nga bahin, mao ang art exhibit na ginapahigayon kini subay sa aktibidad sa Duaw Davao. Gawas sa exhibit, aduna usay mga food stall na nakapalibot dinhi nga kung magutom mo samtang nagsuroy dinhi sa Rizal Park, daghan mo og kapilian nga pagkaon. Ug karon, Dabawenyos, sugdan na nato ang mga paghatod og mga balita ug storya karong buntaga. Sa nagpadayon nga mga aktibidad sa Duaw Davao twenty twenty-five, balikan ta ang highlight sa gipahigayong Pride Parade pinaagi sa report ni Lawrence Igloria.
Miparada sila mga maanyag ug mabulok og costume ang tanang miyembro sa L G B T Q I A plus dinhi syudad sa Davao sa gipahigayong Duaw Davao Parade.
Napuno sa kalingawan ang maong parada nga gipartisiparan sa kapin usa ka gatos ka mga organisasyon sa L G B T Q I A plus community. Gisugdan ang parada sa Roxas Avenue padulong sa San Pedro Square.
So far, okay siya. Happy, lingaw. Pero aside na kakapoy, kay kasakit sa tiil.
Super sakit jud kay sa tiil pero worth it man pud kay na-enjoy jud mi.
Midaog sa kategoryang Most Creative is first placer ang Gender Association of Talomo Androgynous Society, second place ang United Gays of Agdao, ug nasakmit sa Takunan L G B T Organization ang third place. Sa kategoryang Most Vivacious and Vibrant Contingent, nakuha sa United Gays of Matina ang first place, second place ang Buhangin United Gender Alliance Support ug Planet Eagle Family isip third placer.
Great ang experience. First time na so na-excite ko. So sayo kaayo mi like one p m na nami dito. Call time daw tapos mga four na yata, so marag do three hours gyud mi marag na steady. Okay lang, na-enjoy man pod kay get to know sa lain nga ano.
Samtang nagpadayon ang kalingawan pagkagabi sa Night of Fun and Colors kung asa nagpakita sa ilang pinasahing mga talento sa pagsayaw, pagkanta o comedy skits ang mga miyembro sa L G B T Q I plus community. Present sa maong kalingawan ang nagkadiyang komedyante sa syudad sa Davao, lakip na dinhi ang social media influencer nga si Sherwina Balls, Shamcey T V ug uban pa. Para sa Madayaw Davao, ako si Lawrence Igloria.
Subling gipakusgan sa Davao City Social Welfare and Development Office kon C S W D O ang kampanya kontra child abuse ug anti-mendicancy law. Sayran ta detalye sa report ni Potpot Maranyon.
Mas gipakusgan pa karon sa City Social Welfare and Development Office o C S W D O ang kampanya batok child abuse ug pagpanglimos sa mga bata sa kadalanan. Kauban ng Davao City Police Office, ilang gilunsar pag-usab ang Kian Gabriel Hotline ug Anti-Mendicancy Drive. Din ipatugtog na ang jingle ug awareness materials gamit ang mga mobile patrol cars sa kapulisan dinhi sa Dakbayan. Pinaagi niini, mas makatabang matod pa sa pagpukaw sa awareness sa mga Dabawenyo ug kapaspas nga ma-report ang mga kaso sa pagpangabuso.
Kinahanglan nga kani ang atong pagpakabana dili lang sa level sa matag mga sa short o diri lang nga sektor, kundi kinahanglan ang tanan jud na sektor sa atoang katilingban, labi na diri sa Davao City, magiging aware, labi na ang atong mga bata pod kung asa sila mo report, kung unsay kung ano may aduna may mga possible nga mga pang-abuso or potential nga pagpangabuso.
Ug bisan pa man mikunhod ang mga kaso sa pagpangabuso karong tuiga, dili kani ayong kumpiyansahan. Busa gikinahanglan gihapon ang paspas nga aksyon batok niini. Gipunting sab niini ang risgo sa mga bata nga gapanglimos sa mga kadalanan. Matod pa ni Salvania nga kung gustong magpaabot sa hinabang alang kanila, pwede kining ipaabot sa husto nga ahensya. Samtang gipaabot sab ni Lieutenant Colonel Jed Clamor, D C P O Deputy Director for Administration, ang ilang hugot nga suporta sa laka nga gibuhat sa C S W D O.
Ang C S W D O sila man ang nagpadagan ini nga programa. But uh, may limitasyon pod, no, sa ilahang manpower, sa ilahang resources. Samantala, D C P O, we have the manpower, we have the muscle, we have the mobility. Sometimes magod sa pag-implementar ani sa ato ang uh, programa, may mga challenges na siya eh. May mga risks, no? So it's good that uh, when our social workers are accompanied by uniformed men, maka-enforce jud ta, no? Maka makapatuman jud ta. Dili kayo ta maka-encounter og resistance kay naa man tay uh, police personnel nga kauban.
Gipalig-on pag-usab ang presensya sa mga street educator nga nagabantay sa mga lugar kasagarang ginapuy-an sa mga street children. Awhag karon sa C S W D O sa publiko nga gamiton ang Kian Gabriel Hotline sa pag-report sa mga kaso nga kalambigitan sa child abuse o mga bata nga makita sa kadalanan. Potpot Maranyon, Madayaw, Davao.
Taom sa training ang mga social worker dinhi sa Dakbayan sa Davao atul sa kasaulugan sa Filipino Social Workers Day. Ani ang report.
Subay sa pagsaulog sa Filipino Social Workers Day, mipasiugda ang Administrative Division sa City Social Welfare and Development Office kon C S W D O og duha ka adlaw nga training sa Counseling Services for Rehabilitation of Perpetrators of Domestic Violence. Pinaagi niini, mas mapalambo pa ug mapalig-on pa ang kapasidad ug kahanas sa mga social workers sa C S W D O sa paghatag og episyente ug dekalidad nga serbisyo alang sa mga Dabawenyo.
Importante ni nga makapacitate nato atong mga social workers kay sila ang naa sa ground. So we need to be abreast On the new techniques and new uh, ways of uh, handling our uh, clients uh, on ba- domestic violence.
Ang duha ka adlaw nga training gipahigayon sa usa ka hotel dinhi sa Dakbayan, din kini gisalmutan sa mga rehistradong social workers sa C S W D O nga gilangkuban sa mga division chiefs, district heads, residential ug non-residential center managers ug mga focal social workers sa matag programa sa C S W D O. Samtang nagpaabot sab sa iyang mensahe si Paswi Davao City President Rodrigo Roble Junior Diin niini gipunting ang kamahinungdanon isip usa ka social worker.
We are social workers. We work, we care. Time is essential in our profession.
Sa kasamtangan, ang C S W D O adunay one hundred seventy ka mga rehistradong social worker nga padayong nagahatag og serbisyo sa mga Dabawenyo. Potpot Maranyon, Madayaw, Davao.
Dabawenyos, aduna na tayo mga bagong reyna ng Davao. Balikan ta ng highlights sa Coronation Night, aniya ang detalye.
Usa ka matahom ug makalingaw nga gabi ang nasaksihan sa mga Dabawenyo atol sa Grand Coronation Night sa Reyna ng Davao twenty twenty-five sa R M C Petrogas Arena Center. Nagsugod ang programa sa usa ka makalingaw nga opening production number nga maala flight attendant inspired nga nagdala sa tema nga Duaw Davao. Usa ang kampanya sa pagbisita ug pagdiskubre sa katahom sa syudad. Dayon gisundan sa usa ka runway fashion show nga Lady Gaga Born This Way inspired look. Din mapakita ang mga kandidata sa ilang mga fierce o creative nga mga kasuotan. Dayong gipili ang top ten nga mga kandidata nga misulod sa sunod nga hugna sa kompetisyon. Sa long gown competition, gipakita ang mga elegante o klase-klaseng mga sinina nga gama sa mga local ug national designers. Dayong mipaubos sa hashtag Q and A portion ang top ten candidate.
Gipili dayon ang top three finalists nga mipahigayon og roundtable discussion, usa ka hinungdanong parte sa kompetisyon diin ilang gihisgutan ang ilang kalinaw ug panan-aw sa panaghiusa sa L G B T Q I A plus community. Sa katapusang hugna, ang final Q and A portion, gipakita sa top three reynas ang ilang mga nagkadaiyang kaalam isip posibleng mamahimong sunod ang Reyna ng Davao twenty twenty-five. Giila isip Reyna ng Pagkakaisa si Sofia Iana gikan sa Barangay four A Poblacion, samtang Reyna ng Kapayapaan si Ninya Tanhay gikan sa Barangay thirty-seven D Trading Boulevard.
Well, I am very happy because our city has been implementing the anti-discrimination law. However, I think the most important factor that we need to push through is the SOGIE Bill, because I know that in this kind of bill, we can be safe, we can have our equal rights, equal, equal protection, equal opportunity as a human being. It is not only for men and women, but it is for everyone. I hope that you will be educated enough, because if you are educated, you know how this bill goes. Always remember that I am a queen who wears intangible crowns and healing towards right now, creating my authentic crown and embracing my everlasting purpose. Thank you so much.
Ug ang Reyna ng Davao twenty twenty-five si Cheska Marie Montez gikan sa Barangay Toril, din nakadawat kini og two hundred pesos in cash. Para sa Madayaw Davao, ako si Simon Abarsolo.
Madayaw, Madayaw Davao!
Mga ate ug kuya, kabalo ba mo? Adunay ordinansa ang City Government of Davao nga i-encourage ang mga Dabawenyos to help and support the campaign of the city to combat terrorism. Mao kini ang culture of security. May nakita, dapat magsalita. Unsa ba ang four acts of the culture of security? Volunteer. Boluntaryo mo pailawom sa mga inspeksyon sa mga lugar, sama sa mga checkpoints, entrance sa mga establishments, o sa mga venue sa mga selebrasyon o events aron masiguro nga walay nagabitbit og mga ginadiling mga butang sama sa I E D, armas, hinagiban, droga ug uban pa. Report. Kung ikaw makabantay og mga kadudahang kalihukan sa usa ka individual o grupo, lakip na mga unattended baggage, i-report dayon kini sa pinakaduol nga awtoridad o tawag sa nine one one. I-report ang mga individual o grupo nga nagapang-recruit para manggubot o gapang-recruit para moapil sa mga teroristang grupo sama sa N P A, ISIS-inspired, lakip niini ang Abu Sayyaf, B I F F ug uban pa.
Remind. Kanunay nga ipahinumdom sa mga higala ug pamilya ang tanang security, safety ug health regulations dinhi sa Davao City. Participate. Ginaawhag ang tanan nga kanunayon ang aktibong suporta sa pagpatuman sa tanang security measures sa eskwelahan, simbahan, komunidad, ingon man sa opisina o trabahuan. May nakita, dapat magsalita. Kitang tanan adunay responsibilidad ug angay nga mag-igmat sa tanang oras ug panahon. Hinumdumi ang four acts of the culture of security: Volunteer, report, remind, and participate.
Zero nine zero eight, eight one eight, four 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 four. Bata, bata, usa ba ka kabiktima sa pagpangabuso ug pagpangulata? Ate, kuya, duna ba mo'y kaila nga pinasagdan nga mga bata? I-report dayon kini aron maaksyonan. Pagpangabuso atong batukan, katungod sa mga bata atong protektahan. Kini nga mga numero atong tawagan: zero nine zero eight, eight one eight, upat ka four, zero nine zero eight, eight one eight, upat ka four, zero nine zero eight, eight one eight, upat ka four, zero nine zero eight, eight one eight, four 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 four.
Sama sa naandan, manghatag kitag mga papremyo sa mga Dabawenyos nga naa kung asa taga live, gatan-aw sab sila sa atong Facebook Live. So karon naa man ta diri sa City Hall kay busy naman tanan alang sa inaugurasyon ni Mayor Sebastian Baste Duterte unyang taon magsisuroy ta kay murag sayuhan ni atong mga mga ma'am diri kay murag nani gipanghulat ba. Ma'am, ay og madayaw. Ma'am, unsay tanaw, unsay gitanaw ani? Positive. Ma'am, unsay pangalan nato?
Richelyn Inad.
Ma'am, naong sayo-sayo man ka diri, murag namoy estudyante o namoy ginaatangan?
Nami estudyante, nasa Magallanes.
Unya unyang hapon mo mutan-aw pod mo.
Tanawon lang kay uli naman mi unya sa gawasan.
Ma'am, kay nanan si ma'am pod ato ning kanon. Ma'am, mabuhay og madayaw. Unsay pangalan nato, ma'am?
Catherine.
Catherine. Ma'am, naa po ka diri kay na estudyante. Pero unya kung makadalikyat, manan-aw pod mo.
Tanaw. Mm.
Karon gani unsa kay karon?
Inauguration.
Inauguration ni Mayor uh, Mayor Baste.
Mayor's Day.
So naa sila karon. Anyway, congratulations sa inyo kay naa tay mga ipanghatag nga food packs gikan sa Madayaw Davao og sa City Government of Davao. Bugata ni.
Dinungag na ni da. <laughs> Ma'am, inyuhan ang duha. Ma'am, thank you so much. Congratulations. Ma'am, basig namo i-shout out sa mga nagtan-aw karon sa Facebook, mga co-parents and also sa atong mga silingan dito. Taga-asa kay ka, ma'am?
Matina.
Matina. Ma'am, basig na kay shout out. Go ahead.
Shout out sa akong husband. Ah, nala sa nag-work. <laughs>
Sige, thank you. Congratulations. How about si ma'am na pod, ma'am? Natay mga kasilinganan dito nagtan-aw karon. Ah, i-greet na to.
Shout out ko sa ako ang mga silingan nga nasa Barangay eighty Lower Madapo. Uh, Maayong buntag.
Okay.
Madayaw Davao.
Okay, ma'am, basig pasalamatan na to. Ah, go ahead po, ma'am.
Ah, pasalamatan ako ang naghatag sa aning City Government Office. Salamat sa Food Pack Madayaw Davao.
Okay, congratulations sa inyo diha. Og unyang taod sa katong wala pa naa diha sa mga kilid-kilid, tanaw lang mo sa Facebook Live sa ato ang Madayaw Davao kay manghatag pa ta alang sa second round sa atong food packs nga panghatag nga promo sa atong Madayaw Davao nga nakatan-aw dinhi sa atong programa og alang sa dugang impormasyon umabalik Gabriel.